Ngayon pa lang, ipagtabi mo na ng pera ang pagtanda mo. Huwag ka lang humanda na pagtanda mo pwede kang mag-isa. Ngayon pa lang, ipagtabi mo na ang pagtanda mo. Alam mo po, bilang magulang, sobrang sakit na iparamdam sa'yo na pabigat ka. Totoo po ba yun? Nangyayari ba yun? Na may mga anak ang ipinararamdam sa kanilang magulang, pabigat sila. Totoo ba, sobrang sakit bilang magulang na nagtuturo-turoan ang mga anak mo kung sino yung kukup-kup iyo. At totoo po ba, bilang magulang, sobrang sakit na yung mga anak mo kung saan-saan kumakain ng mga masasarap, pero minsan ikaw lang ang makain. Masakit ba yun? Sobrang sakit nun.